Hello, magandang, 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 magandang hapon, Luzon, Visayas, and Mindanao. So, welcome, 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 welcome back na naman pong muli dito sa aking YouTube channel, ang One Time, Big Time na kombinasyon. Alright, magandang, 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 magandang hapon, mga kaibigan at mga kasweltres at mga taga-subaybay. So, meron po tayong pahabol, guys, ha, para ito sa 5 PM draw hanggang sa 9 PM draw. Ayan, so pa-like, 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 pa-like and share, guys, ng ating video na ito pang pabuenas at pangpaswerte ngayong araw ng Huwebes. July 4, 2024. Okay, sa mga hindi pa po nakaalam ng resulta kanina sa 2 PM draw, ang ating resulta po ng 2 PM draw kanina kay 7 5 0. So, slide po yung ating mga one time, big time na combination kaninang umaga, no, mga kaibigan at mga kasweltres at mga taga-subaybay. So, sa mga nakapanood po ng aking live kaninang umaga at nakapakinig, so slide po tayo kanina ha sa 2 PM draw. Pero balikan nyo lang po, guys, yung ating mga kombinasyon na yan kanina, yung unang aking inilive kaninang umaga. So sa mga hindi pa po nakapanood ng aking live kaninang umaga, so pakinggan nyo po yan. So napakadali lamang po, napakadali lamang po. Pumunta lamang po kayo dito sa aking YouTube channel and then i-click nyo po yung live at diyan po ninyo makikita yung ating mga live stream araw-araw.
Ayan, so balikan nyo po yan guys ha, yung ating unang live kaninang umaga sapagkat meron pa po yung pag-asang mag-on the spot ngayon sa 5 PM draw at 9 PM draw. And then, ipapahabol ko lang po ito guys. Meron po ako ditong 2 combination na another update para sa 5 PM draw ito hanggang sa 9 PM draw. So idagdag nyo lang po ito guys sa ating unang live kanina. Ayan, so video lamang po ito guys ha, sapagkat hindi po ako makapag-live kasi medyo mahina po aking signal sa mga oras na ito. So recorded video na lang po ito guys, hindi po ito live stream. So ayan, uulitin ko uli ha sa mga hindi pa po nakapanood ng aking unang live kanina, yung aking unang live stream kaninang umaga. So nagbigay na po ako dyan ng mga nagbabagang kombinasyon para sa araw na ito. So balikan nyo lang po yan. And then pakinggan nyo lamang po para mailista po ninyo yung aking mga ibinanggit dyan na mga nagbabagang kombinasyon. And then sa mga hindi pa po nakakita ng aking unang live kanina at hindi pa nakapanood, so pumunta lamang po kayo dito sa aking YouTube channel. Tapos i-click nyo po yung live. So dyan po ninyo makikita yung aking mga live stream araw-araw. Alright, sa mga mahilig po dyan sa ganitong content, kung kayo po ay mahilig tumaya ng 3D Swertres Lotto Nacional at gusto po ninyong magkaroon ng pag-asang manalo sa larong 3D Swertres Lotto. Alright, so napakasimple lamang po guys ng inyong gagawin. Ang gagawin nyo lamang po ay mag-subscribe lamang kayo dito sa aking channel na ito at pagkatapos po ninyong mag-subscribe ay syempre wag po ninyong kalimutang i-click yung all notification bell para in case na meron na po tayong mga live stream or mga upload video araw-araw ay magiging palagi po kayong updated. So ano pang hinihintay ninyo, Luzon, Visayas at Mindanao, sa mga hindi pa po dyan nakakapag-subscribe? So mag-subscribe, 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 mag-subscribe. Para po magkaroon kayo ng pag-asang manalo sa larong 3D Swertres Lotto Nacional.
Okay, so hindi ko na po ito patatagalin pa, mga kaibigan at mga kasweltres at mga taga-subaybay. Ihanda na po ang inyong ballpen at papel para maisulat nyo na po at mailista itong aking mga babanggitin na mga pahabol, bagdukanan, Swertres combination para sa 5 PM draw and 9 PM draw bagdukanan. Alright, isulat, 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 isulat na po ninyo at makinig, makinig, makinig at narito na po. 0, 3, 4, 0, 3, 4. 4, 8, 0. 4, 8, 0. Alright, so yan lamang po guys ang ating pahabol to combination bagdukanan para sa 5 PM draw and 9 PM draw, and mag-always play target rumble po tayo guys ha, para sigurado po yung ating panalo. Ayan, so good luck po sa ating lahat. Sana ay sumati ng suwerte ngayong araw na ito. And don't forget to like and share guys ha, sa ating video na ito, pampabuenas at pampaswerte lamang po ngayong araw ng Huwebes. Paki-like and share po para mas marami po ang makapanood and mas marami po ang magkaroon ng chance na manalo sa larangan ng 3D Swertres Lotto National. Ayan, so again, ulitin ko pong muli ha, sa mga mahilig po dyan sa ganitong content. Kung kayo po ay mahilig tumaya ng 3D Swertres Lotto National at gusto po ninyong magkaroon ng pag-asang manalo sa larong 3D Swertres Lotto. Alright, so napakasimple lamang po guys ng inyong gagawin. Ang gagawin nyo lamang po ay mag-subscribe lamang po kayo dito sa aking channel na ito.
And then pagkatapos po ninyong mag-subscribe ay siyempre, no, siyempre wag po ninyong kalimutang i-click yung all notification bell para in case na meron na po tayong mga live stream or mga upload na video araw-araw ay magiging palagi po kayong updated. Alright, so ako pong muli ang inyong lingkod, si One Time Big Time na kombinasyon na magsasabi po sa inyo ng magandang hapon, Pilipinas. And hasta la vista. Bye-bye. Thanks for watching.
Internal closing, internal opening.